Oh, nag-ano na rin ng checkpoint dito, oh. Dati wala to eh. Ngayon may kampo na pala talaga rito. Mas maganda na rin yung ganyan kasi para yung lahat na pumupunta rito, safety. No? Yung mga kakaibiyang. Dati walang nagbabantay rito eh. Walang mga pulis. No? Kahit doon sa may uh, mismong tunnel na. Nung kami kasagsagan pa lang, as in ano lang, wala talaga nagbabantay. No? Pero ngayon, ayan, may mga kapulisan na rin tayo rito na talagang uh, binabantayan ng kabundukan, nagbabantay din para sa mga pumupunta rito, no? Ayan. Kaya yun lang mga bro, mag-iingat-ingat tayo at uh, para laging safe. Ayun. Ayun yung Kaybiang Tunnel guys. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan. Papasok tayo dyan sa loob. Ayan. Ayan. Grabe, oh. Oh. Ayan, Kaybiang, oh. Alright, pasok tayo sa loob. Oh. Alright. Oh. Pasok na natin yung Kaybiang. Ah, nandito na tayo sa Kaybiang. Alright, madilim, oh. Ayan. Lalabas na tayo dito. Ayan. At ito na nga. Dito na tayo sa labas. Ayun. Mga kapwa natin kagulong, oh. Ride safe. Dapat helmet mo, Imo. Ha?
Oh shit, not good.
Ha? Ikot. Ikot kayo. Ah. Ayun, oh. Alright. Kaybiang Tunnel. Ayan. Ayun.
Kahit picture ko na lang kayo, wala na babayad sa atin.
Sa?
Sampu kayo.
Picture po.
Opo.
Ah, sige po. Mamaya-maya ka, tete. Ang laki ng pinagbago ng Kaybiang, ano.
Opo.
Ayan, nakabalik tayo sa Kaybiang. Ano-ano mga ano dito, te? Yung mga nabago rito.
Hmm?
Ano-ano yung mga nabago dito?
Kumonti ang tao. Kumonti na ang tao ngayon.
Mas kumonti na ang tao. Pero pag Sabado Linggo, marami pa rin.
Marami.
Mm.
Yun lang. Pero pagka ganito mm.
Talaga. Karamihan mga rider, ano? Mm.
Ayan. Ito, nasa Kaybiang na tayo.
Hindi katulad nung
Hindi, yung mga parad sa negosyo nyo, ano mga mga bago rito? Mga picture-picture.
Opo.
Magkano pagpa-picture?
Wala pong bayad sir, ang bale ang inaalok lang namin yung mga pasalubong kung gusto niyo lang bumili.
Ah, yung mga tinda nyo ganon.
Opo.
Oh, alright. Mm. Yung mga pastillas.
Opo, mga yema, sampalok.
Ah. Yema, oo. Ay, ayun. Sige, te, mamaya-maya, pahinga lang kami konti, ano?
Opo.
Ayan. Tapos may mga kainan na rin dito. Ayan. Dati dito kami kumakain. Ito dinadayo to guys ng uh, iba-ibang lugar, no? Kaybiang. Bale, mas maraming tao rito pag Sabado, Linggo. Bati ngayon, medyo matumal ngayon eh. No? Parang yung mga makikita natin tao rito, ano lang eh. Parang mga day off lang ngayong araw na to eh. No? Namasyal, ayan. Then dati, nung kasagsagan namin talaga sa grupo, dito kami nag-iingay. Dito kami nag-o-open pipe. Ayan. Nira-rides namin to, ayan. Ayan. May mga kwento-kwento pa nga yan dito, no? May mga kwento-kwento pa na sa gitna daw niyan ay may mga, <laughs> ewan ko, panahon na yon, panahon pa yon. May mga nagpapakita daw dyan paggabi. Pero mga kwento-kwento lang naman yan mga guys. Ah, ano? Grabe tunnel to, oh. Tapos ginagawa namin dito mga guys. Nag-o-open pipe kami. Tatagusin hanggang doon. Lalabas hanggang dito. Ayan. Pag magpapapicture. Ayan. Nangyayari dyan sa gitna ng karsada na yan. Kaya kailangan mabilis ka magpa-picture kasi may mga dumadaan sa sasakyan. Tulad niyan, no. Picture, picture. Oh. Ayan, oh. Picture. Kailangan mabilis na picture. Ayan, tulad yan. Ayun, oh. Oh, ano. Oh. Maalingaw talaga yung tambutso. Kaybiang tunnel. Oy, shoutout Manching.
Masasabi mo ba tungkol sa inyo?
Ah, uh, masasabi mo ba dito sa Kaybiang?
Ayos naman, maganda. First time ko dito eh.
Hmm.
Milagro ng langit, Diyos ko.
Kasi ang tutusin, ako si Makarap. Malaki na nagastos ko dyan eh.
Bakit?
Ah?
Ba't malaki nagastos mo?
Merry Christmas.
Ha?
Ha?
Ba't malaki nagastos mo? Ikaw nagpagawa niya.
Oo.
Pwede na!
Matagal na panahon ko na pinagawa yan eh. Yun, may barya. Kakanta ka muna ng Merry Christmas.
Pasko ay sumapit.
Saan ka nakatira? Ah, dito, dito rin bahay nyo. Hmm.
Hmm.
Ay, ang camera ko pala pare, hindi pa nakabukas.
Ayan.
Ano sir, sisino ko na kayo lahatan.
Mamaya na.
Mamaya na tayo, mamaya.
Mamaya na lang.
Oh. Wala na eh. Ubos ng barya natin eh. Sunod.
Sinubukan mo na yung sagad sa loob.
Alin?
Pag tumatakbo.
Oo, dati kasi noong kalakasan ng T B R C, nag-open pipe kami rito.
Kaya nga. Hindi kahit nakastock ka, yung rat ka lang.
Ay, hindi, hindi, ano, maganda yung, pag nag, mag-rumatrat ka dyan, mag-iingay ka rin talaga.
Eh, wala eh. Wala nga, hindi.
Ayun, gamit mo, busina.
Nakastock pipe ako eh.
Yung pipe mo, nasa na?
Nasa bahay. Tinanggal ko eh.
Ba't mo tinanggal mo? Ay, siya, ano, pwedeng bumirig doon, oh. Yung kanya.
Sino? Ayaw niya nga eh.
Ingat lang kayo, baka madulas. Ayan, mga guys, at uh, hanggang dito na lang, mga mangarap. Enjoy tayo ngayon. Paggagala. Ride safe, travel safe. Ayan. Geng, geng.